Binatukan nga ng batang to yung isang tambay sa di malamang dahilan at biglang pinagbintangan niya yung katabi. Nagagalit na nga yung pinagbibintangan niya at hinahanap na rin kung sino ba talagang bumatok. Bigla nga nilapitan ng pinagbibintangan yung nangotong doon at nagagalit. Dahil siya daw yung pinagbibintangan, aminin niya na. Kinotongan niya to ng paulit-ulit kasi nangaasar pa. At higit sa lahat, ayaw niya pang umamin. Nakikipagmatigasan pa yung bata at biglang nagkakapikunan na nga. Nangyari to kagabi, natutulog na ako kaya hindi ko sila napagbawalan. Bigla nga sila nag-away na dito, nagkasakalan, nagbalibagan na dito sa computer shop. Walang pakialam yung mga tao sa paligid. Hindi nga mapigilan tong dalawang to sa sobrang loloko. Ayaw magpatalo ng isa't isa. Habang tumatagal nga, hindi pa rin sila tumitigil. Nang malaman ko, magkaibigan pala talaga to. Nagkapikunan sila pero nagkabati rin. Computer shop, may nagkakapikunan talaga, hindi to maiiwasan. Ala ko nga, seryosong away, yung pala, magbabati din sa dulo. Umaga na nga at gigil na gigil tong batang to.
Mamamatay ka na, tol! Ka, tol! Mamamatay ka na! Mamamatay ka na, tol! Parang tol! Patay ka talaga, tol!
Nakakatuwa nga yung mga batang to dahil gantong-ganto ako dati. Mahilig ako makipaglaro sa mga kaibigan ko. Kakabiruan pa nga sila dito. Kunyari daw, pustahan, bahay at lupa, tsaka 10,000 pesos daw.
Pustahan to.
Pustahan yan? Magkano pusta?
1,000.
1,000?
Saan po ng bahay?
Isang bahay?
Patay!
Meron nga rin bata dito, sagad-sagad yung oras, 100 minutes, parang 2 oras to. Palagi to dito naglalaro. Ang pangalan niya, Jan Jan. Dito naman nagkakagulo sila dahil binigay ng batang to yung oras niya. Kaya tinanong ko agad kung sino ba talaga yung nagbigay ng oras at sinong gusto niyang palaruin. At tinuro niya na nga to. At pinaalis ko na rin muna yung bata kasi ang masusunod dyan ay yung nagbigay ng oras. Sabi ko naman sa bata, sumunod na lang siya kasi may pera naman siya. Sa sobrang loyal nga nila, naglaro uli sila dito sa computer. Ang lalaruin naman daw nila is GTA, kaya pinagbigyan ko na tapos tinuruan ko na rin. Humirit pa nga yung bata dito, palitan ko raw kasi hindi raw nahuhulog. Sabi ko baliktarin niya lang para humulog naman. At ito na nga, gabi na. Buo na ang signage natin, ang Skip Internet Cafe. Pwede kayo dito maglaro at mag-avail ng mga basic services ng isang computer shop. May tarpaulin na rin tayo dito na nakalagay ay yung mga paboritong laro ng mga bata tulad ng Roblox, Valorant, at iba pa.
Punong-puno na naman ngayon shop natin ngayong gabi at sobrang ganda nito. RGB talaga yung pinili kong theme para naman maganda sa mata ng mga bata at ma-feel nila na hindi basta-basta yung mga computers na nilalaro nila. Etong PC nga na to, hindi nilalaroan ng mga bata dahil walang Roblox. Sira daw yung Roblox, eh kailangan lang naman i-update. Kaya in-update ko na agad para naman hindi mabakante at makalaro na yung mga bata dito.
Ay, ala, busy naman to.
Ano, matay ako, men? Patayin nyo na, bilisan nyo hanggat di pa nag-ano. O, matagal ulit mapatay yan.
Magsasara na sana ako pero ba't may nagtitiktok pa ditong isa? Tamang kanta lang siya kaya pinagbigyan ko na. Tatapusin niya lang daw yung oras niya. Pagkatapos ko nga magsara, nagawa na ako ng aming business plan sa school project. Mahirap man pagsabay-sabayin, lalo't nag-aaral ako, pero ayos lang yon. Kasi pag may tiyaga, may nilaga, ika nga nila. Hindi naman kami nakontento, 2:00 ng gabi, umalis kami ni Kalea. Nagpahangin muna ako dito dahil malambot yung gulong natin. Pupunta kasi kami ng San Marcelino dito sa bagong Kopi Kubo. Maganda daw kasi dito at aesthetic, kaya nag-order na agad kami ng aming kakainin. Ang ganda nga, meron din silang mga cakes and other products. Ito pala yung mga pinagbibili namin. By the way, ang mga kasama namin eh yung kapatid ng girlfriend ko. Nag-crave lang talaga yung girlfriend ko sa nachos kaya napalabas kami ng 2:00. Tara guys, tamang kain muna tayo dito. Minsan kailangan din kasi natin i-reward yung sarili natin, lalo na't kapag marami tayong ginawa. At biglang may dumating ang pusa sa akin, hindi ko alam kung bakit. Lumapit na lang siya ng kusa. Buti na lang hindi siya mabaho kaya inampun ko na. So yun lang pala. Maraming salamat. Bye-bye!